Adi na, adi, pare. Ay, ay, ay. Ito, ito, ito. Ayun, oh.
Ang inyong mapapanood ay huwag gagayahin. Mga eksperto at may karanasan lang ang gumagawa nito.
Ay po yun, sir?
Opo.
Saan niyo po ba nakita yun?
Dito, sir. Bali yung caretaker kasi, sir, nakakita galing po ng barangay hall. Opo. Po yung nagpala ko eh. Ito po nakakita sa loob sa may CR. Binigay lang po yung pangalan. Tingin po, COBRA po kaya, eh?
Basa pa po nung kinuha niyo?
Oo, basa pa daw po yan.
Kaya dumikit pa siya dito.
Dito. Oo.
Kaya lang hindi pa siya ganun kalakihan. Saan niyo po nakakita, sir?
Dito po, sir, sa loob ng ano nito. Kaya sinarado ko, baka hindi ako makalabas. Kaya ako. Sa may CR daw, sir, dyan. Sa loob.
May ilaw po ba daw?
Wala yan, sir.
Saan po banda niya nakakuha?
Doon daw po sa loob niyan. Sa may, oh, malapit na po sa timba.
Dito sa... Dito.
Oo.
Ay, kaya sinara niya, sir, to. Kaya sir, sinara niya.
Opo, kaya sinara, baka nga po ako makalabas.
Palilipad na yung ano?
Yung kinuha nila, sir.
Yung hunos?
Hindi ko daw nakita dito, sir. Ako pala yun.
Doon ka, Pugi. Doon ka, Pugi.
Hoy, sir, sir, baka nasunod ka ng sunod pag tinuklaw kaya.
May butas to palabas.
Kaninang maga lang po to, sir, nakita.
Oh, sir, kanina mga gano'n, mga alas 6.
Kaso po yung pondo may butas dun palabas. Yung sa may ano, daanan ng tubig.
Oo nga daw po, doon nga daw po nakuha sa may butas yun. Hinugot pa daw po niya. Kasi nakalabas yung kalahati.
Saan po yung papunta pa po doon? Yung butas na yun.
Tapos siya, doon sa ilalim yun, tinampakan kasi ito, yung ginawa ito.
Sa loob yun. Tambak.
Dito, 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 dito.
Ibig sabihin po yung CR na yun, ay mataas, mas mataas to, no, sir?
Oo, sir, sa ilalim yun, yun.
Kung doon pumasok, hindi makukuha.
Hindi makukuha.
Ang kwan na lang po noon, lalagyan na lang ng screen yun. Kung sakaling doon pumasok. Kasi kala ko, mas mababa nito. Mas mataas pala.
Oo, tinampakan ko kasi sir, nung ginawa itong resort.
Ano, sir? Wala nang malinis naman dito.
Pero malamang doon ang gagaling yun, kasi masukal doon sa gawi doon.
Saan po ba?
Doon. Kasi minsan sir, kumakain kami dyan, may tumakbo rin na ahas dyan, pinalo ko.
Ay, sa may sagingan po na yun.
Yan. Oo, yan, tumakbo. Yan sila nagkakain.
Ay, yung likod na yan.
Oo po.
Oo, malamang na dyan po nanggagaling kasi dito, malinis naman dito.
Oo. Yung mga butas-butas daw po yan, sir.
Eh, ang kwan po nun, sir, na palulungan natin yung butas na gano'n, tapos palagyan yung screen para kung sakaling doon pumasok, hindi na makalabas.
Oo, hindi na po makakalabas.
Kasi hindi naman po makukuhan,
Doon mo nahugot doon sa ano? Sa butas doon?
hindi naman po, ito sir, hindi naman po makukuha kasi ito. Hindi naman po, ito pa po yun eh.
Naku, wala ka pala.
Ano ba nakuha ko na tayo?
Sir, alika, nangunguna ka
Oo.
Yan.
pa!
Baka doon pumasok.
Doon ko nga binunot yung ano, yung
Ah, dyan yung po inila.
nakaano dyan.
Eh, ang style po na yan, lalagyan na lang ng screen yan.
Oo.
Andun kaya yun?
Eh, kung dyan nyo po hinila yung balat niya, baka andyan pa lang sa loob. Ay, di po natin alam kung palabas siya o papasok.
Hindi ko nga alam dahil dito, walang timbayan.
Opo.
Andito yung pinaka-ulo.
Ay, umikot pa siya sa timbang ganon.
Buntot na gano'n.
Eh, papan mo na yan, boss. Palagyan mo na ng screen kung sakali.
Oo.
Kung sakaling dyan po siya pumasok.
Wala kaya dito.
Wala po yun, malinis naman na. Wala namang ibang butas po, sir. Oh. Kahit to, wala pa namang butas to. Pero titignan ko natin yung tambak dito.
Ala, kinuwang ko rin dito, wala. Diyan din, hinalubog ko nga din dyan, wala.
Ay, ginalaw nyo na rin po itong mga tao.
Oo. Ginalaw ko na rin yan eh. Hindi nagsisilid ko na.
Wala po.
Eh, wala. Eh,
Sa butas na yun, gano'n. Pero check na lang po natin yung paligid dyan, oh.
doon kaya doon.
Yung likod na yan, yung bodega na yan, oh.
Oh, doon may mga buto. May tinatahulan na aso dyan eh.
Saan daan yan, sir? Saan po dito?
Diyan may butas. Diyan pumunta yung ahas doon eh. Hindi lang napatay. Hoy, Kian, hindi pwedeng sumunod. Sila nga nakabota eh.
Hindi. <laughs>
Mamaya magpatulo ka.
Dito nang gagaling yung nakita ng balat ng kanya, hindi yung binusukan sa likod. Saka isa, mas malamig dito. Dito sila nagtitrain ng kwan. Ay, ito, meron.
Nandiyan ba?
Ito, andito sa kwan.
Papaluin ba? Nandiyan.
Ito, meron, meron. Okay lang po bang putulin ko itong sasaging?
Ha? Sige, putulin mo yung tatapin ko.
Andyan ba?
Wala na. Sige na, sige pare. Ay, ay, ay. Ito, ito, ito. Ayun o. Muntik pa tayong masipit.
Oo, baka makagat na.
Cobra ba, sir?
Ito, sir.
Cobra?
Hindi ata cobra eh.
Kaya nyo, laki ano?
Bagong balat lang po ito. Makinis pa.
Ayun nga si Cobra.
Eh, yan nga yun. Papaluin ba?
Ay, hindi po. <laughs> Yan, sir, dyan, dyan.
Baba, naglaba natin din eh! Ay, cobra! Dawa!
Ay, hindi. Cobra to, cobra. <laughs>
Cobra ba?
Cobra ba yan, sir?
Eh, baka yan yun!
Nakita mo si Mama?
Ang laki! Ang laki! Ang laki!
Lusog. Ay, atras kayo po. Atras.
Ano, cobra?
Sir, baka lumusot doon sa may pa. May drainage.
Video call ko si Mama.
Cobra ba? Ano?
Cutie, cutie! Ay, cobra nga!
Malamig kasi, sir. Malamig kasi sa ano.
Sige, sir, alis niya kayo.
Iyan ko yung sabi ko, video call ko si Nanay.
Sakit ikaw naman! Takot ako!
Kasi lalagyan.
Muntik pang makakalap. Ganyan galagpat.
Bilis, bilis!
Muntik pang sumipat.
Kuya, ayan kaya yon?
Ganyan po kalaki yan.
Ay, putang ina, baka pumunta sa akin. Kuya, ayan na!
Hindi, mahaba ata yan eh. Ano? Ano pong ba yan? Hindi ata.
Cobra po yan, cobra.
Cobra, lumalapad yung batok eh.
Baka yan yung nakita nyo noon, ano?
Ano mo batok? Lumalapad.
May sugat oh! Ayun, may sugat oh!
Ha?
Yung po. May yupe.
Bayag yun.
Yung po. Ayan.
Hindi ko, hindi yun.
Ito.
Hindi po, yung po sa Hindi po, yung po po.
Wait niya yan. Ha?
Parang po may
Kupe.
Wala, may kinain eh, nakabukol. Ayun, nakabukol sa gitna.
Nandun sila Tito Popoy, Papa.
Hindi ako nakita.
Daga, maliit. Yes, daga. Sapakan, sapakin kita.
Yun, COBRA.
Ah, sige ah.
Papakita niyo po ba?
Sapakan.
Opo.
Eh, sa'yo nakaharap, anak.
Ay.
Ayan na, buksan mo yung camera mo.
Uy! Uy! Huli! Cobra man.
Hindi hawakan. Hindi po hawakan.
Cobra.
Hindi, palabas na yan doon sa butas.
Hindi po hawakan.
Cobra, ano? Malaki eh.
Lambot.
Buksan mo yung sagingan. Sa sagingan.
Palabas na nga doon.
Yung sa tambak lang, malamig kasi yun, sir.
Oo. Malamig daw kasi ito, kaya doon daw maglalagi.
Palabas na doon.
Oo, yan, kaya kapapalit lang daw, sabi ni sir, ayun, napakakinis.
Napakakinis.
Pero yung kahit paano sir, baka may asawa, lagyan na lang ng screen yun.
Lagyan na lang ng screen dito, sir. No?
Baka asawa niyang may siyempre hindi lang nag-iisang mga...
Siguro, ito rin yun.
Parang eto din yun.
Hindi lang kasi nag-iisa to, baka may kapatid, baka yun.
Bagong balat ba?
Lagyan niyo yung screen para dire-diretso yung tubig pa rin ng oh,
Makislap eh. O, tignan mo kakinis.
Bagong balat ba?
bagong balat po, basta ganyang makinis yung kanya.
Eh baka yan nga yun, bagong balat.
Bagong palit lang yung kanya kasi makinis.
Iyan, maghugas ng kamay ah.
Tutok mo yung camera mo.
Hoy, di ko pa hinahawakan yan.
Kasi mamaya,
O bagong balat.
video ko muna.
Makislap pa, kapapalit niya lang ng balat.
Oo.
Kuya, pwede niyo po ilapag.
Saka gutom, baka lumabas lang siya.
Kuya, pwede niyo po ilapag. Ay! Oh, huli ka ba?
Napagsik yan.
Kasi bato.
Kaya sir, okay.
Kakislap eh, ano?
Okay.
Ay, lumalaban.
Lalaban talaga to.
Ay! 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 Ay!
Oh, natae.
Ano yan? Bagong kain lang kasi. Yeah.
Uminom doon, nalunod doon sa CR.
Iyan, baka makawala. Huwag kang lumapit.
Papa yun doon. Kala ko ilalabas na butiki. Yun. Kala ko kasi butiki kinain eh. Dagaya na maliit.
<laughs>
Butiki kakainin naman niya kasi.
Basta yun sir, lagyan ng screen na lang yun kasi siyempre hindi natin alam.
Oo, sir. Eh, sir, ilalagay ito na screen yun para kung nandun man sa loob, di na makalabas.
Oo. Oo, kasi tambak sigurado ilalim nun sir eh.
Ano lang, sir. No, natambakan po yun nung ginawa ito.
Kasi mataas na ano, siyempre labas-pasok yung pagkuhan, baka yung kasama niya.
Oh. Kaya,
Pero dun kuya, yan lang. Wala na.
sir, pwede ito bodega, pa-check na rin. Oh.
Check ko natin, natin ko naman natin. Papahinga tayo saglit.
Sir, ito yung tubig. Mga, ano sir, mga sako, briki, ano. May sirang washing din dyan. <laughs> Ano ito?
Alis ka dyan. Kuya, dadakit.
Pwede ito, baka may biglang lumabas yun.
Hindi nakatulong yung ilaw ko. Hindi.
Kakatakot sila po. LEX TUKLAW naman yung nakalagay. Eh, ito na yung dating nahuli. Yung dating nahuli.
Hindi ako lagi pumapasok dyan.
Ah? Wala, mainit tong bodega na to.
Mainit talaga.
Sila dito.
Kalalagay lang ito.
Wala. Kasi yun, sila nag-i-schedule kung saan na sila pupunta. Yung mga yun, kaya hindi ko sila.
Ayan, naka sa ilalim na ano niya. Nakaangat.
Amoy gamot.
Ito, tumaob yata yung gamot na yan.
Oh. Wala naman po, walang pa, mainit.
Meron po kung safety ng pala dyan.
Nakakon po kasi yung yero.
Oo.
Pagkahapon mainit. Wala, hindi po sila kakon.
Mainit ako. Hindi sila magkakaman yan.
Opo.
Baba! Baba, Ben! Baba, Ben! Ano nga, dami yung balat?
Saan ito, sir, dito? Ay, pinalabas mo, sir, dito?
Diyan yan, sir. Oo. Pinalabas ko yan. Nahuli doon. Pinalabas ko dito.
Ay, oh, tatlo sila kasama si Ben.
Ben Cobra.
Nagulat pa yun. <laughs> Naibato pa yung baso.
Nagkakagulo yung tao eh.
<laughs>
Sir, ito yung Sige, sir.
Ay, sir, thank you, sir. Malaki nga yan.
Ang laki.
Braso, mas malaki sa braso pa siguro itong pan.
Nung inuhugot nga sir sa butas eh, nagulat, napatakbo rin ako eh. <laughs>
Eh, paano sir, magpapaalam na kami.
Oh sir, oh, salamat sir.
<laughs> Oh, salamat sir.
Salamat po, salamat.
<laughs>
Ala na akong kabat. Itong mga to, mga kulit eh.
Sir. Eto mga boss, papaalam na tayo kay Sir Ian, ay, isang councilor po dito sir, dito sa Santo Domingo, dito sa Barangay San Francisco.
Abo, sir. Abo. San Francisco sir.
Ayan, nakahuli po tayo ng isang maliit po na Philippine Cobra dito, pero ang cobra naman po, kahit maliit malaki, ay isa lang po ang kanyan, kamandag niyan.
Abo, kabandag.
Ito, papaalam na tayo at binigyan pa po tayo ng cash ni Sir Ian na papasalamat po tayo tapos natin magmerienda. Picture ka muna. Picture ka muna kami.
Picture, picture.
Ay.
Picture po tayo, tay. Para may remembrance. Okay. Oh, sir, thank you.
Salamat sir, salamat sir. Salamat. Itong ang dalawa ito yung kinakaba ko.